Heto, sinuri ko ng mabuti ang kontrata.
Salamat. Sa totoo lang, simula nung naging sekretary kita, mas nadali ko ang trabaho ko.
Nambobola mo ako, ginagawa ko lang ng maayos ang trabaho ko. Pasensya na po.
Oo.
Hello, oo, ito si Trang. Oo, nakakuha ako ng wine pakahon ng mga donasyong damit. Bueno, lahat ako ay kukuha ng ilan sa aking sariling pera upang bumili ng mas maraming instant noodles upang sumama sa ilang mahahalagang pagkain para sa lahat. Tama. Okay, fine bang alis namin bukas? Oo.
Hoy Trang, gumagawa ka na naman ba ng charity work?
Oo, labis ang paghihirap ng ating mga kababayan. Wala akong maitutulong, konti lang. Pagtingin ko sa mga batang iyon sa taas, naaawa ako sa kanila.
Sa totoo lang, maganda at mabait ka kung ganito. Sinong maniniwala diyan?
Sa totoo lang may gusto ako pero hindi ako gusto ng taong iyon.
Oh, so hindi talaga marunong magpahalaga ang lalaking ito. Well, ngayon kailangan kong ayusin ang kontrata para sa iyo. Ito ang mga lugar na minarkahan ko. Tapos na pagkatapos ay ibalik ito sa akin mamaya.
Oo. Ang taong gusto ko ay ang lalaking ito, ngunit hindi niya ako kinikilala. Hindi ko alam kung nagpapanggap ba ito o sadyang hindi nakakaintindi. Hello, ano? Sabi ko wag kang pupunta, sabi ko wag kang pupunta. Baliw na baliw na ba ako para bigyan ka ng pera? Well, nagbibiro lang ako. Hindi pwede. Hindi ako baliw para gastusin ang pera ko para ibigay sa inyo. Tandaan, huwag kang tumawag muli. Madali bang makakuha ng pera sa babaeng ito?
Sunduin mo na si Mama, hihintayin kita dito sa baba.
Sandali lang.
Oo.
Oh, Mrs. ha, Mrs. Ha.
Ano ito?
Ano pa ang meron ka? Tanong ko sa kanya, nasaan yung gold na kwintas na naiwan ko sa drawer sa kwarto ko?
Hindi ko alam, dapat mong suriin muli. Paano ko malalaman?
Bakit mo ako sinasagot ng ganyan ngayon? Ang bahay na ito ay ako at siya lamang. Dapat ko bang kunin ito at pagkatapos ay isisi sa iyo, walang nerve?
Suriin muli upang makita kung may nakalimutan ka. Hindi ko talaga kinukuha.
Hoy, ibig sabihin bobo ako, nilagay ko kung saan nakalimutan ko, wala akong maalala ngayon, sinisisi kita. Sinasabi ko sa iyo, mas matanda ka sa akin. Ang iyong alaala ay mas malala kaysa sa akin. Ngayon kunin mo, tapos sasabihin mo sa akin ang isang bagay. Kung ibabalik mo ito sa akin, patatawarin kita. Kung hindi, huwag pumunta kahit saan ngayon.
Subukan mong makita muli. Sa totoo lang, hindi ko ito kinukuha. Paano kung nakalimutan niya kung saan?
Sinasabi pa rin sa kanya kung saan makakalimutan. Sinasabi ko sa iyo ito. Kung hindi mo aminin ngayon na ninakaw mo ang aking gintong kwintas, tapos dadalhin ko ito, pinag-uusapan ko ang kumpanya ng iyong anak. Huwag mong isipin na susunduin ka ng iha dito. Saan ito gumagana na hindi ko alam? Naaalala mo ba? Sa oras na iyon, malalaman ng buong kumpanya na ito ay may magnanakaw, magnanakaw na ina. Iiwasan ito ng kumpanya. Papaalisin siya ng amo. Naniniwala ka ba?
Miss, nakikiusap ako sa iyo. Huwag mong sabihin na kung gagawin mo yon matatanggal sa trabaho ang anak ko. Wala itong kinalaman dito.
Fuck you. So ngayon inaamin mo na kinuha mo sa akin dahil ang bahay na ito ay mayroon lamang ako at ikaw. Siyempre ginawa niya.
Miss, nakikiusap ako sa iyo. Huwag mong gawin yan. Ginagawa ko ang ginagawa ko. Huwag mong kaladkarin ang anak ko dito.
Ayan na ginagawa ko ang ginagawa ko. Inamin mo ng sarili mong bibig na kinuha mo sa akin. Sige. Saan mo itinago ha? Saan mo itinago ipakita mo sa akin? Ha?
Hindi ko kinukuha. Sabi ko sa'yo, hindi ko kukunin. Ibig sabihin, kasing edad ko ang lalaking ito. Pananagutan ko ang gagawin ko. Hindi ko ito kinuha sa'yo.
Sige. Tumayo ka. Tumayo ka. Tumayo ka. Ngayon wala akong pakialam kung kunin mo o hindi dahil walang magnanakaw ang magtatago ng mga ninakaw na gamit sa kanyang katauhan. Inamin din niya na kinuha niya ang akin. Ngayon magbayad ka, patatawarin ko ito. Hindi ko na rin kailangan ibalik ang kwintas na ito.
Nakikiusap ako sa'yo? Okay. Huwag mong sabihin sa buong opisina ang tungkol sa anak ko. Babayaran kita kahit anong mangyari.
Wow, ni hindi niya alam kung magkano ang halaga ng kwintas na iyon. Pero ngayon sasabihin mo magbabayad ka ha? Kita mo, ang kanyang tunay na kulay ay nahayag ng higit pa. Ang kwintas na iyon ay nagkakahalaga ng 50 milyon. Ngayon ibigay mo dito. O kung hindi, ang isa ay dadalhin kita sa ward at ikukulong habang buhay. Kung hindi narito siya, nagtanong ako ng torture hanggang kamatayan.
Miss, nakikiusap ako sa'yo. Saan ako kukuha ng 50 milyon buong taon akong nagtatrabaho bilang kasambahay niya at hindi sapat? Miss,
Hindi ko kailangan marinig ang paliwanag mo. Ngayon ayaw niyang magbigay ng pera para bilhin. Bubugbugin mo lang ako. Bigyan mo ako ng pera.
Anong ginagawa mo, nanay? Ito, nakikita mo bang matanda na siya at sasampalin mo siya?
Ito ang aking bahay. Ginagawa ko ang gusto ko, negosyo mo, hu. Oo nga pala, ninakaw ng nanay mo ang gamit ko. Ngayon hindi mo na ako bibigyan ng pera. Tapos tama ang tama ko, ano pa?
Tama ba yan, Mom?
anak ko, sa totoo lang hindi ako kumukuha ng...
Bakit ako dapat umamin ng kasalanan, nanay?
Kasi sabi niya, kapag hindi tinanggap ni nanay, pagkatapos ay pupunta ako sa iyong opisina. Sinabi niya sa kanyang amo lahat, hayaan mo akong matanggal sa trabaho. Tinanggap ni nanay dahil natatakot siyang maapektuhan ka?
Nanay, huminahon ka at hayaan mo akong lutasin ang problema? Ayos lang.
Naririnig mo ba yon? Sabi ng nanay ko hindi niya kukunin. Kinuha niya ang ebidensya at sinabing kinuha ng nanay ko.
Ha? Sa bahay na ito. Ako lang at itong maid. Siya lang ang kumuha. Akin ba kinuha ko tapos sisisihin ko ha?
So nasaan ang ebidensya na sinabi mong kinuha ng nanay ko? I'm afraid you lost the necklace. Not sure kung kinuha ng nanay ko. Di
Hoy babae, bingi ka ba? Sinabi ko lang na sa bahay na ito ako. At siya lang, kung hindi siya sino multo.
ba hindi ko alam. Pero sabi ng nanay ko hindi niya itinago at kung gayon, bakit hindi mo dalhin ang aking ina sa pulisya? May batas pa ba dyan tinanong kita kung ano ang karapatan mong pahirapan ang mga matatanda sa iyong tahanan?
Ayoko, hindi ako mahilig magpulis, okay? Hindi ko gusto ang paggawa niyan. Sa madaling salita ngayon, kung hindi ka magbabayad ng pera, kung hindi ka magsusuka ng pera para bayaran ng iyong ina, tapos matagal pa bago ako lumabas ng bahay ko. Hoy!
Hindi kita binibigyan ng pera, ano ang gagawin mo sa akin?
Oh, ito ang pangalan ko! Nakatayo ka sa bahay ko at naglakas loob kang hamunin ako. Sige, lumabas ka. Bubugbugin ko kayong dalawa.
Huminto?
Diyos ko! Boss! Boss! Bakit ka pumunta sa bahay ko? Boss! Oh my God, buti na lang, andito ang amo. Boss, iligtas mo ako, ninakaw ng nanay niya ang mga gamit ko. Tapos na at hindi mo pa rin ako babayaran. Tumalon din ang mag-ina para hampasin ako. Mag-isa lang ako mag-isa. Buti na lang dumating ang amo para iligtas ako.
Hoy ikaw, sinisiraan mo ako at ang aking ina. Halata namang may hawak siyang patpat para bugbugin kami ng mag-ina ko.
Ito, nakatayo ka sa bahay ko at naglakas loob kang manira at maging bastos sa akin ng ganyan. Bubugbugin kita ngayon.
Sandali lang, ano ba ang nangyayari?
Narito ang bagay na wala ang gintong kwintas ko. Pero halatang kinuha ko itong babaeng ito para tumulong sa gawaing bahay. At mag-isa lang siya sa bahay ko. Siya lang ang makakakuha. Sa wakas ngayon ay inamin niya na kinuha niya ito. Pero tumanggi siyang bayaran ako. Hindi lang yun, sumigaw din siya at dinala niya ang anak niya para bugbugin ako.
Sabi mo na wala yung kwintas mo, di ba?
O
Nasa accounting room ang kwintas mo.
ano ang ibig sabihin nito? Paano kaya iyon? Kitang-kita ang kwintas ko sa drawer.
May kinuha at binigay sa accounting department.
Paano ito mangyayari?
Alam mo ba kung sino ito?
Anak siya ng dalaga.
Fiancé ko ito.
Bride to be. Paano ka magpakasal sa ganyang?
Ito anong genre ang ibig mong sabihin sinasabi ko sa'yo? Hindi naman ganun kahirap ang pamilya ko, gusto lang ng nanay ko na magtrabaho para masaya. Ngunit pagkatapos ay nagkita.
Boss, kasalanan ng bibig ko. Ate. Tiyo, isang hindi pagkakaunawaan ng lahat. Patawarin mo ako.
Nung una akala ko mabait at mabait kang tao, so ito ang totoong mukha mo, dapat tingnan mo sarili mo. Sige, uuwi na ako.
Nanay, Nay, huwag ka na ulit magtrabaho ng ganyan sa susunod. Tiningnan ko ito at nalungkot ako. Sige, uuwi na ako.
Uuwi na ako, baby.
Ang imahe na binuo ko sa lahat ng oras na ito, wala na lahat. Bakit may mga walang kwentang tao? O Diyos ko, paano ko haharapin ang kumpanya bukas para makipagkilala sa mga tao?